Inoperahan ka tapos na-comatose ka.
Oh.
Paano nangyari yun na na-revive ka pa?
I don't know. 15 doctors ang sabi, mayo naman ako ng pag-asa.
Mm. Mm. Yes. Oo.
Only one doctor says, the brain is still working.
Hi, this is Elias Saltiban Jr. Welcome to Rima God's Practical Message.
1 month and 3 weeks na nakomatose ako.
Oo.
Tapos yan, well, aram mo ko na anong kuyan lang nangyari sa ako.
Mm.
Pagwata ko, nag-aaram na ako, hinapot ako kada husband ko.
Mm.
May mga nagpangitro, mayo ba ako?
So wala kang naalala na yung mga may mga mission ka pa, kaya araw kaya.
Wala. No. But the Christian Life Community sent me for a seminar. And what is that seminar?
Yes.
How to give a retreat. Bisa panuman niya ako, ne.
<laughs>
Ito magkagadada nga ako ko. Ibig, papagibuban pa nga ako kuning trabaho.
Oo. Mm. Uh-huh.
Buhay ka na talaga kaya Manay Milin. Sige, karon kaya sa ko.
Uh-huh.
<laughs> So, bispo.
Oo.
Ta, before that,
Yes.
ining interdiocese ta, piglilibot ko yan.
Mm. Diocese kang Naga o ng Libmanan?
Lipanan.
Libmanan, oo.
Nagtatao ako ng talk.
Life in this tungkol sa Yes, Simon.
Buhay ni San Pedro Calungsod and planning.
Calungsod, wow.
Kaya nagsuwat ako.
Planning tungkol sa?
Diocese.
Sa diocese kung paano Libmanan.
Oh, kan Libmanan, iyo, oh.
Oo. Wow, ang galing.
So, nakaabot ako ng barangay.
Oo.
Nakaabot ako sa side pa.
So mga parishes, nagbibigay ka ng ano, ng planning ano.
O, yun. Oo. Tapos sa Libmanan.
Grabe. Mani after na yan ng ano mo, nung ano mo.
Dai pa.
Aday pa bago. Oo.
That's my work and ako ang BPCR sa Muyang barangay.
Oo.
So, may mga expectation. Ay, kung araw man lang ako, kaya na, pati ako sa chapel, iyo pa malinig. Hamo ko.
<laughs>
Yung baga, I can work more than that.
Oo. Oo.
Dahil lang ako paliligo na.
Oo. Mm. Pero may ang hapot ko man, di ba atop ng inoperahan ka tapos na-comatose ka?
Ah.
Paano nangyari yun na na-revive ka pa?
I don't know. 15 doctors ang sabi, mayo naman ako ng pag-asa.
Mm. Mm. Yes. Oo.
Only one doctor says, the brain is still working.
Yes. Okay.
Di yun, kaya nabisto ko man yan. Si Doktora Evangeline
Mhm.
Ano itong apelyido niya?
So, oo.
Anyway.
So, yun yung nagsabi. Doon sa gabos ng mga doktor, merong sarong nagsabi.
Sa gabos sa mga doktor, May saro sarong brain. Ay, neurologist.
Neurologist, opo, opo.
Ang brain niya nag-work. Bako man niya siya brain dead.
<laughs> Ano, Manay? Parang may miracle pa rin na ano.
Iyan.
Iyan, iyan, oo.
So, mayo man ako na arawan ko na, ano.
No, baby.
Oo.
No, no.
Nag-visit pa na ba si Parish Priest mi dati? Naarawan mo kaya? Ay, gato.
Pirang araw ka, pirang aldaw na comatose?
1 month.
1 month?
And 3 weeks. Almost 2 months.
Grabe. So, pero nasa hospital ka lang niyan?
Comatose. Yaon. Sa kuyan, Heart Center.
Sa Heart Center. Wow, grabe. Mayaman kadakol, grabe ang bayad.
Mayo, kaya ngani nahaloy si operasyon sa kuta.
<laughs>
Kadakol na ang hinahagad nila. Mayo man kami pang-arog kaniyo. Oh, oh.
<laughs> Pero nag-survive ang operation at sagkod ngunyan, yaon pa ngunyan. Masasabi mo na may mission ka pa?
Igwa garo.
Clear na? Dai pa.
Sabi katong saro na friend mi, ngako, "Attorney Dan, attorney. Tano ba daw ngako binuhay ako?" "Manay," sabi niya. "Manay, pero nagadan siya na COVID."
Anyway, ano yung message niya? Ano sabi sa'yo?
Magtao ka lang ngaya ning inspirasyon para sa iba. So, well, iyan ang ginigibo ko. Madisperar man kamo ko. Basta ang tuyo ko, magtao ning inspirasyon.
On how to invest sa stock market through mutual fund. Pwede kang mag-top up ng 20 pesos a day. And learn Kaiser 3-in-1, mayroon ka ng investment, insurance, at long-term healthcare.